Enrique Gil, hindi direktang sinagot kung sila pa rin ni Liza Soberano. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, hanggang ngayon ay hindi pa rin tinatantanan ng isyu ang relasyon ni na Enrique Gil at Liza Soberano kung saan marami ang naniniwalang hiwalay na ang dalawa. Hindi raw kasi masagot ng direkta ng dalawa kung ano ba talaga ang status ng kanilang relasyon ngayon. Sa huling interview kay Enrique, hindi rin ito nasagot ng direkta kung sila pa ba ni Liza. Ayon kay Enrique, nakafocus siya ngayon sa kanyang pelikula habang si Liza naman umano ay nakafocus sa sarili nitong production company at sa mga project nito ngayon. Masaya raw siya ngayon dahil pareho silang nakafocus sa kanilang sarili muna dahil masyado silang nakafocus noon sa kanilang love team. Sinabi pa nito na nagkausap na rin sila ng aktres na mas okay kung magkanya-kanya na muna sila sa kanilang career para mas mag-grow sila. Kung matatandaan, lumabas sa entertainment site na pep.ph na inamin ni Liza sa isang interview dito noong December last year na hindi na naere na hiwalay na sila ng aktor. Ngunit sa interview naman sa aktor, sinabi nito na sila pa rin ng aktres.